Bi, ali, bi, kuno sa So ngayon mga kalabis, nandito kami sa Cabadbaran City dahil syempre mag-prepare po dahil mag-fiesta po si Ate Geraldine this coming ten. Yes, of course. <laughs> Ala, ano na kabalo mga kalabis? Mga tulo sila. <laughs> Yes, uh, this coming September ten mga kalab. So sa La Union, Cabadbaran City. At andito kami ngayon dahil sinamahan po namin sila Ate Geraldine at unsa gid yung ginakuan sa Sabado gid te? Tabo or Biyernes?
Huwebes Biyernes.
Ah. So yung tabuan dito mga kalab is Huwebes and Biyernes po dito sa Cabadbaran City. Sa Magallanes kasi is mga Sabado, yes, kasi sa Sabado.
Sabado.
Kaya sinamahan namin si Ate Geraldine mga kalab dahil magpifiesta po si Ate. At una pa lang mga kalab, meron ng bisita si Ate Geraldine. Ayan. <laughs> Dahil pupunta daw sila. So madami kaming bibilhin ngayon mga kalab. Ngayon lang po kami nakapagbili dahil meron din ginawa si Francis na kay Marites pa siya.
Hi mga kalab!
Oh,
Ayan po. Hi mga ka-vlog!
Life is a winding road, no telling where it goes. Drive
Meron nakakilala sa atin. Hi!
won't stop the traffic lights. And I
Baby Francis!
Yes, baby! Hi mga kalab!
Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang bayot nga kiat pero dili igat.
Ako ni Francis, ang gwapo pero diuso. And we are the Friendly Love Team.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
So yun mga kalab, sa sobrang dami nag-request, no, asa na daw yung intro namin. Oy, so syempre yan na po yung intro namin mga kalab. Nakakamiss po siyang banggitin dahil din, dyan po tayo nagsimula.
Yes.
So ngayon B, ano ang gagawin natin, B?
Ngayon, Bi, dahil pista po dito sa at sa lugar namin makalab, Sa Bandol mismo talaga ay dito sa Bandol lugar nila ate.
Saang bandol? Yes, sa La Union, Cabadbaran City. So, dito po, tumira po sila Francis noon mga kalab. So, syempre, meron na kami sariling bahay. So, syempre, doon na kami sa Magallanes, Agusan del Norte. Ayan, at ngayon po mga kalab, ewan ko kung ilang celebration na po ito or second time na ba or pang third na ba siya mga kalab. So, ngayon po ay samahan niyo po kami mga kalab mag-celebrate po ng kapistahan po dito sa lugar po nila Ate Geraldine. At sila Ate Geraldine po ay magfifiesta po at syempre sila Mama Bibi mga kalab, hindi sila magfifiesta kasi andun na po sila sa Yes, fish pan.
Fish pan.
At excited na din ako mga kalab na makatikim po ng kanilang mga luto. At ngayon po mga kalab, sana um, samahan niyo po kami ngayon mga kalab sa mga kaganapan dito sa fiesta po dito sa La Union, Cabadbaran City. Talagang i-vlog talaga namin lahat mga kalab at pangtaasan para hindi boring mga kalab kasi minsan lang po kami makapag-vlog mga kalab.
Yes.
Pero bago tayo magsimula mga kalab, uh, i-house tour muna namin kayo sa bahay po nila. So ngayon po is andito na tayo sa bahay po nila Ate Geraldine at syempre sisimulan po natin ang yes, C R. O, di ba? Ngayon lang kayo nakakita ng C R mga kalab na may bubong, di ba? <laughs> Kaya ngayon po mga kalab, andito po si Ate Geraldine. Ayan si Ate Geraldine.
Hi mga kalabs.
Ano ang lulutuin mo for today's video?
Pansit lang mga kalabs og aplitada, humba og nagmanok pa mga kalabs og alimango mga kalabs.
Bak, di ba? Hindi basta-basta yung mga bisita ni Ate mamaya.
<laughs>
<laughs> So ano ang, ang, ang feeling te na makapag-fiesta te?
Masaya mga kalabs.
Di ba importante yan, Tino? Mm, importante talaga mga kalab.
Oo, masaya. Ah, importante yan sa kuan.
Kaya sa amin din, magfifiesta din kami doon mga kalab. Kaso yung mga manok lang lahat talaga ni Francis ang handa. <laughs> Kaya ngayon mga kalab ay, yes, andito tayo ngayon sa kanyang, papunta tayo dito mga kalab sa bahay ni Ate Geraldine. Ayan, nagkukulay green mga kalab. Related po siya sa fish pond, di ba? Sa mga nature, nature dahil kulay green.
Green.
Noon mga kalab, madaming bulaklak dito si ate, mga halaman. Pero syempre, uh, mga aso din mga kalab. Ayaw ng mga aso kaya sinira mga kalab, sayang. Pero yung ibang mga halaman ni ate is dito din naman. So ang oras pala ngayon mga kalab is alas singko po ng umaga. Di ba himala mga kalab, naligo pa ako, mga kuro-kuro. Dalawang tabo lang mga kalab niligo ko, hindi na ako nag-shampoo. <laughs> Kaya ito po mga halaman ni ate, ayan, at mga dito mga kalab, ito po ang mini veranda po ni Ate Geraldine. Dito niya nilalagay yung mga halaman, ayan. Then meron din po silang aquarium mga kalab. At ipapakita ko sa inyo ang kanilang mga turtleneck mga kalab or mga ninja turtle. Ayan. Ah, di ba? May bao-bao. Ayan, so di na lang tayo papasok mga kalab kasi it's private po sa ato ni Ate Geraldine niya sa kwarto. So ito po, kulay green mga kalab. Ayan. At ito po yung fish pond po. Ang lupa pala nito mga kalab ay kung sino yung nagmamay-ari sa fish pond, siya din po nagmamay-ari sa lupa mga kalab. Against the light tayo, B.
At ito yung kanilang mini kusina. Ito po si Usting at si Jenry.
Ay, mga kalabs. Ay.
Yeah. Eh, bago na pala, Bino. Bag.
Oh, kami yung nagpalit niyan. Ay, ako ako nagpalit niyan.
Kay sina Francis ka kahapon?
Oo.
Asa na magipalit?
Di ba ako nag-ilis ba?
<laughs> Ay, ito po kusina ni Ate Geraldine mga kalab. Lakas maka-nature, di ba? At yung abuhan, ito. Sa mga nagsasabi dyan mga kalab, syempre yung ang, ano din namin mga, ito mga kaldero. Kami lang po ang makaka-relate mga kalab kasi sa probinsya na po yung mga ganun-ganon, yung mga itim-itim na mga murag lubot na to ka ito, mo na siya. O mo na itim-itim ito mga kaldero. Kaya ngayon po, dahil nakabili po kami noong nakaraan po ng biik po ni Ate Geraldine, ngayon po is pupunta po tayo, i-update namin kayo kung ano na po ang, kung gaano na po kalaki ang ano mga kalab, biik. At ito po ang ano ni Ate Geraldine mga kalab, i-update ko kayo. O diba ang syala mga kalab, ang lakas makaano, lakas online-online ng mga bulaklak. Ito po ang biik ni Ate. O diba?
Malaki na oh.
Malaki na mga kalab, biik sa halagang, actually four five yan mga kalab. For ano na siya, four thousand mga kalab, diba? Sobrang ano na po ng mga biik ngayon. Di uy, mura na po ang mga biik pero medyo mahal to. At tignan niyo po mga kalab, o diba happy fiesta biik. O ayan, ayan na po, nakikifiesta siya mga kalab. O ready ka na ba kasi iihawin ka na ngayon for today's video. Ayan. So yung naku ano po ni Ate Geraldine mga kalab ay isang biik lang muna. Kaya yun po mga kalab, tapos na po tayong mag-house tour po sa bahay po ni Ate Geraldine mga kalab. So ito lang naman ang mga kaganapan mga kalab dito. At syempre, medyo tumaas-taas yung ating <laughs> video mga kalab. Kailangan natin mag-house tour. Pero ngayon mga kalab, simulan na po natin ang mga kaganapan para sa fiesta. Ang init, uy, gano'n ko na lang yun.
Di pa mahal. Dali ko balik ha. Mure. Hindi ko maulis balay kay. Gamay
Mamaya ra, puno.
Yun na. So ngayon mga kalab ay mag-i-start na kami makalab na mag-ready sa mga ingredients. Ito po yung mga lamas sa mga paglulutuin namin ngayon. Itong pansit, sibuyas dahon, at dito mga iba. Ito yung pang ito yung ilalagay namin sa crabs mga kalab. Lalagyan namin ng panakot yung karne. Ayan, ito po. Fritada, gagawin fritada at yung crabs. Oh, ito yung crabs talaga yung pasalubong namin panghandaan.
Yan mga kalab, kinakagid-kagid, ah, kagid, kagid. Kagid, kagod natin yung lubi.
Ilay, alay ka. So ayan mga kalab, ito po yung crabs mga kalab, mga kalab, oh. Ito po yung gagawin nating buntanan sa Bisaya pa, lagyan ng bagatungol at yung mga panakot nga ingredients. May mga kumpleto to, kamatis, bombay, luya, ahos. Yung luya din, ah, may butong na. Ito po. Yung kamay ko, malinis po yan, oh. Nihugasan ko yan.
So ngayon po is imimix po yan. So ang tawag dito sa amin ay bagut bagatungol.
Yes, buntanan. It, ito yung mga crabs.
Tingnan niyo po yung mga crabs mga kalab. Ito po yung mga crabs. So turuan mo sila kung paano ilagay, B.
Ito po ay ganito lang ipaglagay, oh. Ganito lang. Ganito lang, oh.
So ilagay po siya sa may ano niya mga kalab. Ah, tawag niyan, cover. Tapos tatakpan po siya. Ayan. Tapos itatali po siya ng tanglad.
Ito lang, kasimple, oh. Ganyan lang.
Ayan na. So ganun lang yan, ganyan lang yan mga kalab, ulit-ulit lang.
At timer.
Di anak. Living with.
Kataro mas ngili na siya na mga
Ugi. Sige na.
Kana may namnam ko nga magluto ng
Ah, inita.
reserve lang na riya nga. Oops. Ah, reserve lang riya mga gwapo ha. Dre, dre sila ingkod mga gwapo. Kana mga pangit gawas tan dito ha. Okay, mga pogi rin riya og mga gwapa.
Para pong ano si Care na mamalingki.
Uh, mga madam, mga busing, dito kayo, bili kayo sa FRANULY <laughs> Eatery. <laughs> It, libre kayo dito. Merong sinugbang karne at sinugbang dilag at alimangong adobo. Yun lang. Napakasimpleng handaan lang to. Magbalik-balik kayo.
Pero sa Bumburadyoki. <laughs>
Reporter and starter ita eh.
So ngayon mga kalabis, andito na po yung ating mga bisita at di tayo pwede makapagsalita dahil meron pong music, makaka-copyright po tayo.
Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more.
So ayun mga kalab, nandito na po yung mga bisita natin na mga simpil. Ayan, membro sa simpil po yan.
Ah, namista na pong mga
Simpil.
It's a new day for a high. Yeah. Mm. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I feel it now. Every second, every hour of the day. Mm, yeah. It's a new day for a high. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. It's a new day for good times. Yeah. Mm. I just turn the page, let it ride. What a life. And ooh, yeah, I feel it now. Every atom in my body feels okay. Mm, yeah. It's a new day for good times. Yeah, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Yeah. Flying like I'm weightless, yeah, I'm losing all my senses, and it's making it impossible to die. Everything's in motion, yeah, I'm lost in the commotion, and I've never ever felt so freaking high. Da, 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 yeah. Da, yeah.
So ngayon mga kalove is meron pong magsusurvey sa ating baboy dahil dalawa na lang po yung natira sa ating baboy at sana bilhin niya po. So ito po yung baboy namin. Ayan. Nung pagbenta namin nung nakaraan, one hundred eight kilos po yung nabenta namin. Ewan ko lang ngayon.
Ay, ay, mga pansin, begina. Kuha lagi, magpakay. Ay, ay,
Pag nabenta na po yung dalawang baboy ay titigil muna kami ng pagbun- pagbenta po ng baboy. Like ganito mga kalab, no? Dalawa na yan sila. So siyan, kapag nabenta na yan sila, So, ayan, chill-chill mo lang muna kami dahil magfo-focus muna kami kay Mama Pig. Ayan. Kasi napansin namin mga kalove, kung bibili po kami ng biik, di ba nasa mga four K na siya. Kahit na mura, eh, meron pa din talagang mahal na mga biik. So, titigil muna talaga kami kasi nakaka-pressure po yung pagkain po ng baboy. Napakamahal na po, ewan ko. Nagmumura po yung mga baboy, pero yung mga pagkain po ng mga baboy, hindi naman siya nagmumura. Mas lalo nagmamahal talaga. Sobrang mahal talaga. Kaya titigil muna kami at focus muna kami kay Mama Pig dahil magtut magto two months na po yan si Mama Pig. Malapit na po siyang manganak. Po is four months na po sila. Hindi kasi kami mag-worry kasi meron kami King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan. Ayun o, inaaway niya yung isa. Magkapatid yan sila. Palaaway tong isa oh. Kawawa naman tong isa. So ngayon po mga kalab is pupunta tayo ng Barangay Hall dahil maghihingi po tayo ng permit na para syempre makapunta po sa slaughter. Salamat. Ayan, legit po mga kalab. Andito na po yung ating permit po para makabenta po ng baboy. Kul-kul, imuha ra bang ngalan gibutang? So ngayon po mga kalawis, andito na po si Kuya ang magkukuha po sa baboy at andyan na po yung ating permit ata yun.
Ano na bali ba na bali?
At ngayon po mga kalab ay yan po, ibebenta na po yung ating dalawang baboy.
Ana.
Ayan, ayan na mga kalab.
Hmm. Kuna ra ano? Dosa.
Malit niya ito niya.
Ay, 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 kalita.
Oh, man dako no?
Dako na.
Oh, lagi.
Manatras.
Nara gyapon sugat kamot ilaw.
Hugot ka mo kamot ra hawid. Ay sa.
Ano? Oh. Ako dalo ni tako kay timbang ka pa dito no? Gato gamay.
Kato kamayo. Ay po sila sila tulupong.
Iye.
Tama sa pre. So ayun mga kalab, ito na po yung ating baboy mga kalab, ibibenta natin ngayon para makabili tayo ng bagong camera.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within.
Ah, one fifty?
I can tell that you're tough.
Hi. Hi. Hi, baby. Hi. Hi, mga kalove. <laughs>
My heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go.
So ngayon po mga kalove, dahil naibenta na po yung ating baboy at syempre yung, yung isa po mga kalove, yung timbang niya po is one hundred eleven point five kilos at tapos yung isa is one hundred point five kilos po. Ayan. So ngayon po mga kalab is pupunta tayo sa kanilang tindahan dahil syempre ibibigay natin ito para magkaroon na tayo ng gantimpala. So ayun mga kalab, andito na po tayo sa bahay at ito na po yung ating kulungan. Ayan. At sa wakas mga kalab, makapaghinga na din kami mga kalab kasi alam nyo, yes, um, meron naman talaga kaming sahod po sa YouTube pero hindi palagi nag-aano kalakihan. Minsan na bumababa po yung views, so syempre lumiliit talaga. So na-struggle talaga kami sa pag-ano ng pagkain po ng baboy dahil sobrang ang hirap po talaga magkaroon ng baboy. Kailangan mo talaga hindi, uh, kung, kung tayo mga kalab, okay lang hindi tayo makakain mga kalab, no? Pero yung baboy talaga hindi pwede kasi sobrang ingay kasi. Kaya yun po, ang kilo po ng naano mga kalab is, yung isa is one hundred eleven point five, tapos um, yung isa naman is one hundred point five, tapos one sixty kilo lang mga kalab. Di kagaya nung nakaraan na one seventy po yung bili nila. Yung, yung sa nakaraan po kay Auntie Mildred, one seventy. Pero ngayon po, nung pagkuha nila noon sa amin is one ninety. Tapos sila, pangalawa sila nag-ano sa amin. Ngayon ang kuha nila is one sixty. Sobrang mura na po talaga ng baboy ngayon. Sana ipapamura din po nila yung pagkain po ng baboy dahil hindi talaga, luging-lugi po talaga sa mga nagkaroon po talaga ng baboy. At gusto kaming mag-ihaw pero dito kasi, dito sa, sa amin kasi mahirap kasing i-cash siya. So talagang yung iba is uutangin lang. So ayun namin ang ganun. Diba kung talagang uutang sila, o sige sure, i-vlog namin. <laughs> O ito ganyan, o ikaw aling, aling Nina, o ito yung sayo. Yan yung utang mo. Diba ganun bro. Wag na lang kasi magpapautang ka pa, masisira pa ang friendship. Kaya wag na lang. Kaya ito po mga kalab, wala na. Tapos uh, magfo-focus po kami kay Mama Pig. Ayan.
Ayan. So bili kami ng isang sakong pagkain niya mga kalab. So this coming November ay manganganak na po yan. At yun po mga kalab, mag-i-invest kami ng bagong camera namin dahil meron naman, meron naman po kaming camera. Ayaw na po siyang gumana. Ay gumagana po siya. Ito po mga ipapakita ko sa inyo. So ayun mga kalab, ito po yung aming camera na Canon. Actually gumagana pa talaga siya pero hindi na siya nag-aano. Yung Canon namin is uh, uh, Canon E O S, E O S two hundred D. Ayan, so gumagana pa naman talaga siya. Doon lang talaga kami nahihirapan sa pag, pag i-open na siya tapos lagyan siya ng memory card. Tinry namin siyang ipaayos pero sa paglilinis lang mga kalab, umaabot na siya ng six K po, six K. Tapos Tapos ipapaayos pa itong may problem kasi dito mga kalab. O, te, battery low. Ito mga kalab, oh. Ayan. Yan yung nakalagay. Ang nakalagay is card cannot be accessed, reinsert, reinsert or change the card or format with camera. Yun na po yung ginawa namin lahat. Ginawa na namin lahat pero wala pa din talaga. Ayan. Kaya kung napapansin nyo po yung aming quality po ng camera is medyo ang pangit na. Ayan na po siya mga kalab. Yan yung makakalagay. Pinalitan na po namin ng S D card. Ayun. Tapos iba po yung bayad po ng paglilinis. Iba din po ang bayad po dito kung paano ito mawala. Kasi may problem po sa kanyang pag-insert po ng S D card. Bumili naman po kami ng bagong S D card pero ayaw pa din talagang gumana. So medyo kung ipapaayos namin to, medyo mas malalakihan pa kami. Tapos dadalhin ito, hindi kami makakakita kung paano siya aayusin. So naano lang namin, hindi lang kami mag-aano mga kalab kasi baka siguro pag pinadala namin doon, eh baka hindi naman sa panghuhusga pero advance na lang tayo mga kalab kasi talagang syempre mapupunta yung ano doon tapos medyo ma, medyo matagal pa na makuha natin ito. So which is ano na lang talaga, napag-isipan na lang namin na kumuha na lang talaga, ay ano, mag-ano na lang talaga ng bumili na lang is, ng bagong camera po. Ayan. Kaya di siya gumagana mga kalab. Ayan oh. Pero nakikita pa naman siya mga kalab. Ayan oh. Hindi talaga siya nag-click-click. At ang sabi doon kapag pinapaayos namin is aabot siya ng mga fifteen K o di ba? Kaya bili na lang talaga ng bago. Ayan. Hindi naman po requirements yung pagkaroon po ng magandang camera kapag nagva-vlog ka. Ang mas maganda lang talaga, yung importante, yung content na pinapakita mo sa mga tao. So itong camera lang talaga mga kalab, hindi din kasi pwede na hindi kami bumili kasi 'di ba every December, meron gumagawa kami ng mga music video at yun po ay papasalamat namin sa mga nagsuporta po. So kung napansin niyo po every ano po mga kalab, Christmas is gumagawa po talaga kami ng music video. Then meron kaming music video po ni Francis na hindi pa natutuloy. Talagang kinumpose talaga namin at ang kantang doon ay in-explain kami kung ano kami ganyan at may kumanta din po doon mga kalab rapper. So siguro magwa one year na siya, hindi pa din namin na-shoot dahil nasira po yung aming camera. Ayan. Kaya ngayon po mga kalab, this coming December, Eh, ipapalabas namin yung aming music video at magpapakompose pa kami mga kalab. Kaya yun po, yun po yung rason kung bakit bibili kami. Kasi pwede naman po iPhone pero iba talaga kapag camera mga kalab ang gagamitin. At laking tulong din po talaga sa amin. Again ha, hindi mo kailangan magkaroon ng uh, magandang ano, magandang camera para ma- para mag-vlog ka. Cellphone lang okay lang kasi nagsimula din naman kami sa cellphone at mabilis pang malobat. Okay lang naman, pero nasa sayo lang talaga yan. Sa amin kasi, kailangan namin ng ganon kasi pasasalamat namin sa mga nanonood. Lumiit man o lumaki yung views natin, so kailangan pa din talaga natin na pahalagahan po yung mga nanonood sa atin dahil sila din talaga yung rason kung bakit meron kaming mga ganito, yung, yung blessing namin ngayon. Kaya yun po ang rason. So ayun mga kalab, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood, nanood ng vlog na ito. At syempre, gamitin nyo na po talaga ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil sobrang legit po talaga ng aming product. Ayan, hindi kayo magsisima, magsisisik mga kalab. Kasi akalaan nyo talaga mga kalab ha, sobrang maliit lang po tingnan yung aming baboy mga kalab. Pero kapag tinimbang, my God, ang laki pala, di ba? Kaya maraming salamat sa aming produkto. So yun mga kalab, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang!
Nagsasabing, dapat love lang. Bye-bye mga kalab.
Nailad na sa kadudong, paitang panghitabua. Ikap